Ikawalo ng Setyembre, taong isang libo't walong daan at siyamnapu't dalawa. Ipinanganak sa Maynila si Natividad Almeda-López, isang bantayog ng mga suprahista sa Pilipinas at ang unang Pilipinang abogada nito, kabilang na din ang unang babaeng nakapagtanggol ng kapwa niya sa korte at naging unang babaeng hukom sa munisipal na korte ng Maynila. Siya'y mahigit dalawamput isang taong gulang lamang nang makumpleto niya ang lisensya para sa palahatulan at pumasa din sa bar exam sa parehong taon na iyon, ngunit naghintay pa siya ng isang taon bago makabilang sa mga abogado dahil siya'y wala pa sa wastong edad para dito. Kasunod naman nito ay naghatid siya ng talumpati sa kapulungang pambansa sa edad na dalawamput anim upang ikampanya ang karapatan ng mga kababaihan sa Pilipinas na naging dahilan upang siya'y magawaran ng tatlong parangal mula sa Pangulo ilang dekada pa pagkatapos nito. Kalaunan naman ay siya'y inatasan na magtrabaho sa opisina ng pangkalahatang abogado at naging hukom din siya sa Korte ng Maynila. Sa panahon naman ng ikalawang digmaang pandaigdig, pinili niyang ituloy ang kanyang propesyon sa lungsod sa kabila ng paglikas ng kanyang pamilya sa tinubuang lupa ng kanyang asawa. Pumanaw siya sa edad na walumpu't apat at inaalala ang kanyang mga iniwang bakas sa kasaysayan sa pamamagitan ng pagpapalit ng pangalan ng isang kalsada sa Maynila bilang parangal sa kanya.